Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nahatulang guilty ang suspect sa karumal-dumal na pagpatay sa overseas Filipino worker na si Jullebee Ranara. Ayon sa Department of Foreign Affairs o DFA, pinatawan ng 15 taong pagkakabilanggo sa kasong murder ang 17-year-old na anak ng employer ni Ranara sa Kuwait. Nagpasalamat naman ng DFA sa tulong ng gobyerno ng Kuwait sa mabilis na aksyon upang maaresto ang suspek at pagkakaresolba sa kaso. Ang sunog na bangkay ni Ranara ay natagpuan sa isang disyerto sa Kuwait noong January 21, 2023. Inilagay ng Philippine National Police o PNP ang 27 lugar sa red category sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections. Tumanggi naman si PNP Directorate for Operations Police Brigadier General Leo Francisco na tukuyin ang naturang mga lugar na itinuturing na areas of concern base na rin sa kanilang pamantayan. Kaugnay nito, sinabi ni Francisco na isinasapinal pa nila ang listahan ng election hotspots habang hinihintay ang report mula sa Armed Forces of the Philippines o AFP at Philippine Coast Guard. Ang PNP ay may apat na klasipikasyon gaya ng red, orange, yellow at green. Ang red category ay nangangahulugan na mataas ang posibilidad ng karahasan sa halalan habang ang green category ay walang anumang banta sa seguridad. Sa huling datos ng PNP, may mahigit sa 4,000 ang nasa yellow category at 232 ang nasa orange category. Lumutang sa pagdinig ng Senado na palitan ang West Philippine Sea bilang Greater West Philippine Sea. Sa pagdinig ng Special Senate Panel, iminungkahi ni Senator Francis Tolentino na gaya ng Metro Manila na mayroon anyang Greater Metro Manila kasama ang kalapit na probinsya, maaari rin itong gawin sa WPS. Wala namang pagtutol mula kay Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega, pero sinabi nitong maaaring hindi ito kilalanin ng international community. Ipinaliwanag pa ni De Vega na nakadepende din ito sa kung gaano kalawak ang tutukuyin ng Pilipinas, lalo't wala naman anya sa map ang West Philippine Sea. Kailangan din anya ang pag-iingat dahil maaaring labagin nito ang itinatakda ng United Nations Convention on the Law of the Sea. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.